Mga ka-Republic, sa isang draft pool na marami ang nagsasabing hindi ganoon kalalim, kailangan di umano ng mga coach na suriing mabuti ang mga prospect. Inamin na ni Coach Tim Cone, big man ang kanilang target. Samantala, walang pick ang Talk 'n Text sa first round, ngunit wala naman sa rookie draft ang player na noon pa nila gustong makuha, walang iba kundi si Christian Standhardinger. Habang ang mga Ginebra fans ay nananawagang pabalikin ang Phil German Bulldozer, baka sa tropang 5G pa ito mapunta pag nagkataon. Gustong palakasin ng TNT ang kanilang frontline upang muling ambisyonin ang Grand Slam na ipinagkait sa kanila ng San Miguel. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, kahit lantaran ang pagpapahayag ni Tim Cone na impress siya kay Dalph Panopio, may mga pahiwatig siyang isang big man ang target nila sa rookie draft. Pero dahil nga pang 11 ang Ginebra sa draft order, halos nakatitiyak ang American mentor na hindi na nila aabutan yung mga nasisilip nilang mga quality bigs. Medyo malabo pero umaasa pa rin daw siya, sabi ng Ginebra coach. Aware siya sa pangangailangan nilang i-upgrade ang kanilang frontline dahil naging sobrang dependent na sila sa 38-year-old na si Japeth Aguilar. Malaot madali ay magriretiro na ito at ang isa pa nilang big man ay nagre-recover pa rin naman mula sa knee injury. Malaking problema ito ni Tim Cone dahil kung hindi sila makapag-a-upgrade ng kanilang frontline, the same story na naman ba next season? Sinabi ni CTC, umaasa pa rin siya pero ang sigurado, di naaabutan ng Ginebra sina Geo Chiu at Will Gozum, dalawang big sa draft. Liban na lang kung may magagawang maniobra si Alfrancis Chua bago ang draft day sa September 7. Mababaw at kulang daw sa size ang draft pool ngayon, pagtataya ni Coach Yeng Guiao. One round deep, sabi naman ng TNT coach. Walang pick sa first round ang TNT. Ibinigay nila ang kanilang first round pick sa Rain or Shine kasama sa trade ng kuhanin nila sina Henry Galinato at Jewel Ponferrada. Kaya may dalawang pick si Coach Yeng Guiao sa first round, number 10 and number 12. Number 11 naman ang Ginebra pero first pick sila sa second round.
Sa kasalukuyan ay nasa Hawaii pa si Coach Chot Reyes kasamang nagbabakasyon ang kanyang kupunan. Ang Hawaii vacation ay kasama sa incentives ng team dahil sa dalawang championship na napanalunan nila sa Season 49. Nahadlangan ng SMB ang kanilang Grand Slam ambition, ngunit susubukan daw ulit nilang targetin ang Triple Crown sweep sa paparating na golden season ng PBA. At bahagi ng planong yan ay ang pagkuha kay Christian Standhardinger. Noon pa naman nila ito gustong gawin pero lalo silang nagpursigi na maharbat ang Phil-German Bulldozer ngayong may problema sila sa frontcourt position sa pagka-injured ni Poy Erram. Sumailalim sa surgery si Erram last July at matatagalan bago ito makabalik sa paglalaro. Pero alam din naman ng TNT Team Management, magiging mahirap at posibleng humingi ng malaking kapalit ang Terra Firma na nananatiling nagmamay-ari ng PBA signing rights ni Christian Standhardinger. Sabi nga ng isang sports columnist, almost obsessed daw ang TNT na makuha ang 4-time PBA champion at 2-time BPC. Dahil pinaghahandaan nila ang muling pananalasa ni June Mar Fajardo sa paparating na All-Filipino Conference. Kung mapupunta sa kanila si Stan, may maipantatapat na sila sa 8-time PBA MVP. As per reports, kung talaga raw hindi nila makukuha si Standhardinger, ang isa pa nilang option ay pitasin si Justin Chua. Sa height na 6'6", malaki ang maitutulong ni Chua para punan ang vacuum sa kanilang inside game and rebounding. Plano rin ng Talk 'n Text na ligawan si Kevin Ferrer, another former Ginebra player. Sobrang napagod sina Calvin Oftana at RR Pogoy sa nakaraang Philippine Cup, kaya gusto nilang makuha ang 6'5" na former UST Growling Tiger standout na makakatulong nina Oftana at Pogoy. Sa kasalukuyan ay nasa Terra Firma rin si Kevin Ferrer at kung magmamaterialize ang plano ng Talk 'n Text na pagkuha sa kanya, maswerte raw ito na mula sa isang team na maihahalintulad daw sa isang bangkang walang katig ay mapupunta sa isang champion team. Pag nagkataon, dalawang former Ginebra player ang makakasagupa ng tatlong SMC teams. At sa istoryang nasa likod ng biglang pagtitrade ng Ginebra kay Standhardinger, kung mapupunta ito sa Talk 'n Text, asahan na lalong magiging mabangis ang Phil-German Bulldozer. Sa mga nakaraan, ang nakita natin ay kung paano magmaniobra ang SMC teams para makakuha ng malakas na player. Ngayong off-season, abangan naman natin kung paano mag-flex ng muscle ang TNT at ang MVP Black. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panonood. Shout out sa iyo, Merson Kabady Vlog, mula naman dyan sa Oman. Salamat kabayan, lagi kang nariyan. Sa iyo rin, Edwin Felizardo. Shout out sa iyo, idol, salamat. At sa iyo rin, Enrico de Guzman, mula naman sa Belgium. Hindi ka pa ba nagbabakasyon, kabayan? Shout out sa iyo. At sa iyo rin, shout out Rodante Sabida. Yes, sa front court tayo may problema. At sa iyo rin, Rosemary Juan. Magandang hapon sa iyo, idol. Salamat sa panonood. At sa iyo rin, shout out Borlagatan Donald mula naman dyan sa Singapore. Shout out sa iyo, idol. Ingat ka lagi dyan. At sa iyo rin, Raymond Iglesia. Yes, die hard solid avid, sabi niya. Shout out sa iyo at sa iyo rin, Mark Salgado. Tumpak na tumpak ang sinabi mo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.